Magandang buhay, kasorpresa! Kamusta? Handa na ba kayong magkabahay? Ayan, mga kasorpresa ko, may katanungan tayong sasagutin ngayong araw na to. Alam nyo ba, mga kasorpresa, kadalasang tinatanong ng ating mga buyer ay eto. Ano kayang dapat kong gawin dahil ang aking pong Pag-ibig contribution ay hindi pa po siya 24 months? Ako po ay nakapaghulog pa lamang ng 10 hulog. Paano kaya to dahil ang inyo naman pong required ay 24 months, ma'am, equivalent po for 2 years. Meron bang paraan para ako ay maka-avail ng inyong 4PH program? Abay, meron po tayong solusyon dyan. Pwede po ninyong i-lump sum ang inyong kakulangan sa monthly contribution ninyo kay Pag-ibig. Pumunta lamang kay Pag-ibig at makipag-ugnayan na kayo po ay magbabayad ng kakulangan ng inyong Pag-ibig contribution. Meron po yung mga kaukulang proseso. Pwede ka nang mag-apply para sa ating 4PH program. Mapa-locally employed ka man, OFW, pwede yan. Kaya ano pang inaantay ninyo, mga kasorpresa? Itigil nyo ng pangungupahan, simulan na natin magkaroon ng sariling tahanan. Maraming salamat!
So,